Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kapag sinabi na Western Conference teams ay madalas mapag-usapan ngayon ang N B A champion na O K C Thunder, ang new look Houston Rockets at Los Angeles Clippers, ang mga fan favorites sa Los Angeles Lakers at Golden State Warriors, ang Young Guns ng Memphis Grizzlies, San Antonio Spurs at Minnesota Timberwolves, o kaya naman ang mas pinalalim na lineup ng Dallas Mavericks with D'Lo and Cooper Flagg joining the team. Well, isang team na na-overlook dito ay ang Denver Nuggets, ang Nuggets team na may best player in the world kay Nikola Jokic. Ang Denver Nuggets na dinala sa Game seven ang reigning champions O K C Thunder kahit na injured si Aaron Gordon, Jamal Murray at Michael Porter Junior Ang Denver Nuggets na dadagdagan pa ng Tim Hardaway Junior, Bruce Brown, Jonas Valanciunas at Cam Johnson. Hindi man sila ang pinakamabenta pagdating sa mga fans, subalit hanggang andyan nga si Nikola Jokic ay may kakayahan sila na mag-compete kontra sa mga bigating team. Kung maglalaro si Nikola Jokic ng same performance ngayong season ay tiyak nga na mas lalakas lang ang Denver Nuggets ngayon considering na mas malalim na ang kanilang lineup mga kaibigan. May aasahan na din sila na bench production kahit na nawala si Russell Westbrook. Tiyak na makikinabang kay Jokic ang tulad ni Cam Johnson at Tim Hardaway Junior na mga napakahusay na shooter. Magbe-benefit nga sila ng husto sa mataas na basketball I Q ni Jokic at sa madalas na pagkaka-double team niya. Sa palagay nyo ba ay kakayanin ng Denver Nuggets na patumbahin ng mga bigating team sa West sa susunod na N B A season? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Kawhi Leonard. Taong twenty nineteen nang sa palagay ng madami ay siya ang best player in the world. At the prime age of twenty-eight years old, binigay niya nga sa Raptors ang unang championship nito sa kanilang franchise history matapos na laging kapusin ito sa mga naunang taon. Kaya naman nang mapunta siya sa Los Angeles Clippers kasama si Paul George, madaming analyst na nagsabi na mala Jordan and Pippen combo nga daw ito, dalawang wing solid defensive player o two-way player. Dahil si Kawhi nga ay nanggaling pa lamang sa one of the best playoff runs, winning his second championship and second finals M V P. Habang si Paul George naman the previous season ay pangatlo sa M V P race at pangalawa sa Defensive Player of the Year candidate. Kaya naman inakala nga ng madami na magiging solid ang Battle of L A at unahan si LeBron James at Kawhi Leonard sa record ng only player to win three Finals M V P sa tatlong magkakaibang team. Well, nauna nga si LeBron sa award na ito noong N B A bubble. Ganun pa man, nagkapatong-patong na nga ang injury ni Kawhi Leonard. Kaya naman matapos ang kanyang finals run ay hindi pa nga siya nakakapaglaro ulit sa conference finals. Hanggang ngayon ay hindi pa din masamahan ni Kawhi sa LeBron sa record na ito. Subalit may malakas nga na pagkakataon siya ngayong season. Arguably, ang Clippers ngayon ang may pinakamalalim na lineup kahit na medyo may edad na ang kanilang mga players. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?